Guys, good morning sa inyong lahat. At tayo ay magra-ride guys na bago tayo pumasok. At ito si Sniper kong kasama ko. Ayun. Init na ng upuan ah. Dito ako guys mag-uumpisa sa aking pagbablog no. Ha? So ayun guys, samahan niyo ako sa aking pagra-ride. Let's go. <clears throat> Yan. So yun guys, dito pa lang ako sa amin no. Tayo ay palabas pa lamang sa amin. Ayan, kita niyo yung lugar namin guys. Ayan o. <laughs> Maraming mga hams-hams dito oh. Ayun. Alright. Bigat ng ano ko ah. May laman kasi to guys ng barya eh. I-deposit ko lang sa bangko. Ayun. Guys, may nakasabayan pa kong big bike no. Hindi ko alam kung anong klaseng motor to. <laughs> Pandak no. Foreigner guys yung nagmamaneho guys no. Bilis ah. Lakas sumatak. <laughs> Yan siya guys oh. Ano kaya ang klaseng motor na to? Hindi ko alam. <laughs> Ganda ng boses niya. Hindi ko alam kung saan ang destinasyon yan. Sige, shout out sa iyo sir. Yan guys oh. Ganda pala dito pag nagja-jogging ka o nagbabike ka sa umaga guys no. Al fresco, maraming puno guys. Yan oh. Yan. Ganda talaga no. Panay ako dito guys dumadaan, kaya nga lang hindi ako nagbablog ngayon lang. Yan oh, mga nagbabike guys. <laughs> Init na. <laughs> Tayo ay chill chill ride lamang guys dahil para makita natin yung mga view dito sa loob. Aming ano ah, hindi naman ma ano yung takbo ko guys. Nasa ano nga lang eh, forty. Alam ko forty lang ditong ano eh, maximum. Daming init na guys no. Mabuti na lang may mga puno dito. Ano?
Dami dito guys mapapasyalan mo. Ayan. Parang nasa ibang bansa ka lang guys eh. Ayan oh. Tataas ng building. Napakapayapa na ano lugar, no? Tahimik. Mm-hmm. Alright. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Habang binabaybay <laughs> natin ang kahabaan nitong highway na to, yung kalsada na to guys. Oo. Diba? Ang ganda oh. Talagang tuloy-tuloy ko talaga tong vlog ko guys. Ayan oh, diba? Ah, parang nasa ibang bansa ka lang guys. Ham ba to? Ham nga. Oo. Ang laki ng ham ah. Mm, yun oh. <laughs> Diba?
Ayun. Lawak ng daan guys. Ganda oh. Para talaga ikaw nasa ibang bansa lang oh. Ganda ng mga puno guys. Yan oh. Alright. Mm. Eh ba? May mga bahay na pala dito na iniiwan. <laughs> Na-abandon na. Alright. Nandito na tayo at tayo ay papasok na naman guys sa ating trabaho, no? Dahil tapos na tayo guys mag-ride. Ngayon pasok na tayo guys sa akin, sa ating trabaho guys, no. Alright. Ganun lang talaga ang buhay. <laughs> Yun. So yun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga vlog. Bye bye po, bye bye. See you next vlog po. Bye!